Ito ang mga bunga na napinsala ng mga daga. So, kaya napag-isipan natin na babalutin na lang. Dahil sila pa oh, instead na tayo makapakinabang, ito oh, hindi pa nga umabot sa tamang edad, wala na. Na ano na nila, kinukuha na nila yung gusto nilang kakainin. Matamis na ata ito mga ganitong ano na eh. Kapilit siya na nahinog, kaya lang, empty na naman oh. So, itong nangyari. Kaya tama yung naisip ko na tinuturuan, sila mismo nagtuturo sa atin kung paano natin ingatan ang mga bunga ng kakao na ito. Sayang ito dahil ano ito eh, mga malalaking mga kakao to. Iba ito pag nahinog, dilaw. Oh, dilaw siya. Noong una, parang green siya. Pag nahinog, ganito, ganito siya. So, aming iniingatan, pinipreserba namin itong mga bunga ng kakao dahil sayang eh. Naunahan kami ng mga daga. Yung pagkakita nila na medyo manibalang na, hindi pa nga umabot ng manibalang. Naunahan na kami, pinipitas nila. Pinaukaan nila, kinukuha nila yung buto. Sayang. Pag diskubrihin namin, wala nang buto. Balat na lang sa amin, kaya itong nagawa namin, pinag-isipan namin na aming i-cover. Eh, paglagyan ko ng bitag, sayang, mamamatay sila eh. Siyempre, nagsusumikap din sila para makakain, para sila ay mabuhay din naman. So ito, para at least hindi nila ma-discover nila, hindi nila mapakialaman, hindi nila ma-damage.
Aray ko.
So bali yan lang ginagawa ko. At bali yan lang mga guys. I remember na pag-iingat ng mga bagay-bagay, hindi pwedeng pabayaan natin.
Eh parang nilagyan mo na lang daanan yung daga dyan. Meron siyang tulay.
Hindi. Kaya lagyan ko ng bitag, mamamatay sila eh. So magkakasala na naman ako sa Panginoon. So para at least, yung hindi ko na makubiran, yun, nasa kanila na siguro yun. Naisip ko din mabuti.
Anong i-cover niyo dyan? Anong i-cover?
Kakao.
Hindi. Anong ibabalot mo dyan sa kakao?
Yung mga ano, mga plastic, yung mga empty sa may tangkay na to. So ngayon, binaliktad natin yung galon. Instead na sa taas, sa ilalim, para at least, siyempre malalaglag sila pag dito sila ikot eh. At ito, i-fix natin ito. Lagyan tayo ng tali. Ay, kahit na ganyan na lang muna. Yes. Ganon yung paraan.
Hawak ka pa ha.
Para at least madipindihan natin at maingatan yung bunga na hindi pa hinog. So, bali yan lang guys. Yan na naisip ko eh. Yun pa lang naabot ng mental capability ko.
So, yun ko, kung obra to, next, gawin ko rin ng ganito rin. Yan. Tapos itong mga ano, kupron ko ito para,
Meron pang putol si kuya.
ha?
May pamputol.
Okay, okay lang.
Ayun na lang gamitin mo.
May gunting naman ako dito eh. May nakataling gunting. Yes, bye-bye. Salamat sa Diyos na ang aking binalot na mga bunga ng kakao, naligtas yung iba. Hindi bali yung iba, binutasan din yung wala pong yung nabalot. Binutasan din ng mga ano, mga mababait. Kaya ito natira oh. Mga ano, mga ito isang bayong. Ito, salamat sa Diyos na nakatikim din kami. O, hinog na ito. Ito, hinog na rin. Yan iba, papahinog na rin yan. Yan ito. Oh. Salamat sa Diyos. Thank you, thank you.